Good morning, good morning. Dito na naman tayo sa ano, sa Buruanga Port. Eh, ito naman ang Buruanga Port ngayon. Ayan o. Mga trucking nandito lahat. Trucking nagtambak na naman dito. Walang paskat sa Buruanga ano, sa kabila. Ang tawag nun sa uh, sa Mindoro, sa Roxas. Uh, Buddy Jasper, oh, andun. Dito kami. Tambak na naman lahat. Pero makakasakay, makakasakay kami ngayong umaga. Ngayong umaga dito sa uh, Buruanga. <coughs> Yung lahat ang sinasakyan namin barko. Yung dalawang barko yon, sa kabila ang isa. Yun, tambak lahat.